Minsan, may mga araw na gusto mo na lang sumuko. Lahat ng ingay, lahat ng duda, lahat ng bashing, parang wala nang katapusan. Magtatanong ka tuloy sa sarili mo, may silbi ba 'to? May nagbabago ba talaga? Pero marami na ring nagsabi sa akin, "Laban lang tayo, you keep going." At doon ko naalala, ganito tayong mga babae, kahit pagod, kahit puno ng duda, tuloy lang. Ilang beses na tayong pinatahimik, ilang beses na tayong sinabihang sumunod ka na lang, pero ilang beses na rin tayong tumayo at lumaban. At bawat babaeng nagsabing, "Kaya ko 'to," bawat inang nagsasabing, "Anak, tuparin mo ang pangarap mo," ay isang patunay na hindi tayo susuko. Kaya ngayon, ikaw, anong pipiliin mo? Papayag ka bang masindak, patahimikin, pigilan, o tatayo ka, magsasalita at lalaban? Kahit mahirap, kahit hindi ka nila gustong pakinggan. Dahil ang laban na 'to hindi lang para sa atin, para ito sa susunod na henerasyon, para sa mga babaeng darating pa. Kaya kapag dumating ang araw na parang gusto mo nang sumuko, tandaan mo 'to. You keep going. You keep speaking. You keep rising. Dahil sa huli, ginawa mo 'to para sa isang mas malaking adhikaing higit sa iyong sarili. At ginawa mo ito sa sarili mong paraan. And that is more than enough. Happy Women's Month.